Ito, may sisira akong kunting idea dito sa 2E Toyota Corolla. Ito, reklamo kasi ng may-ari nito, pag nananakbo, kumakadyot-kadyot, parang nawawala yung pwersa. Alam mo yung pag tumakbo kayo, parang nalulunod na gumaganon-ganon, kumakadyot-kadyot. Pero pag nakuha naman niya yung buwelo niya, yun, okay naman siya. Lalo na pag mangambyo kayo, yun, dun lalabas yung parang manghihina. Yan. Yan, ipakita ko sa inyo kung ano lang naging sira dito. Dito lang sa carburador. Yan, tatanggalin ko to. Kahit di ko na baklasin tong buo na to. Dito lang sa itaas. Yan, papakita ko sa inyo kung ano lang naging sira. Ito lang, itong cap lang to ang tatanggalin natin dito sa taas. Yan, ito. Tanggal natin yung sa taas. Yan. Wala dito ang problema. Dito. Dito ang may problema. Dito. Tanggalin natin to. O di kaya ito. Basta dito lang sa dalawa yung may problema. Yan. Yan ang sinasabi ko. Oh, nahulog yung stick. Yan, yan, oh. Yan, nahulog, oh, kaya pag ibibiritin mo, namamalya. Para siyang nalulunod na wawala ng gasolina. Yan, yan yung dahilan. Ito rin kanina, nahulog din to. Ayan. Ba't kaya nahuhulog to? Ayan, ayan siya, oh. Hulog. Dapat yan, dito yan. Dapat dito yan nakakabit. Ayan, oh. Yung butas na yan, ayan, oh. Yan, yung butas na yan, oh. Yan, dito. Dapat dyan yan nakakabit. Nahulog. Yan. Yan. Kunin natin yan. Gamit itong long nose. Ayun. Ito dapat yan, mga boss. Yan siya, oh. Yan ang dahilan. Tapos meron pa yan ito, oh. Yan. Yun. Yan, yan ang dahilan. Kaya namamalya. Dalawa talaga ang hulog. Pati dito.
Dapat dito yan nakakabit sa gitna. Ito. Itong dalawa na to, dapat dito yan nakakabit, naka-steady yan dito, hindi dapat mahuhulog. Yan, ibalik na natin. Dapat dito yan eh. Oh, dapat hindi magkabaliktad yan ha. Ito may butas oh. Yan, dito sa ilalim wala. Itong butas na to, dapat dito yan. Pasok. Yan, hindi ko alam bakit nalalaglag to. Oh, pinot ang pinot. Ano lang natin. Pukpukin natin. Dandahan lang. Yan. Tingin ko masikip na. Dapat tapos ito. Yan, dapat dito yan, ganyan. Nakakabit dapat yan. Hindi pwedeng mahulog. Kasi nahuhulog. Yan, okay na. Yan, ganyan dapat yan mga bossing. Yan, kabit na natin ulit. Yan lang ang problema niyan. Dalawa ang nalaglag. Ito. Ito at saka dito. Nahulog. Kaskasiro yata ang driver. Balik na natin ha. Dandahan lang baka mahulog yung tornilyo. Dinukot lang natin kasi to. Bagay, palitin na to kasi nahuhulog na siya eh. Eh, wala pang budget yung may-ari nito. Kaya pansamantalang ibalik na lang natin. Maluwag na kasi yung ano niyan eh, tanso. Kaya nahuhulog siya. Okay. Ngayon, ibalik na natin tong floater niya. Dandahan lang kasi baka mahulog tong pin nito. Oh.
Yan mga boss, tapos na natin. Yan, start. Okay. Okay. Yan, umandar na. Ngayon, i-road test namin kung nawala yung kadyot-kadyot niya. Yan, samahan natin. Yan, road test muna kami at kung may nagbago pa. Tara. Aircon muna. Yan. Shout out, idol. Ito may-ari ng kotse na to. Paparoad test ko ngayon kung may nagbago.
Meron. Siya, nagbago na siya.
Oo, may nagbago na daw. Kinakabahan siya ba? Sabi daw kasi ng iba, palit na karburador. Bago-bago ng karburador, papalitan. Yan. Eh. Ano? Pakiramdam mo, idol? Meron pa rin yung kumakadyot-kadyot?
Wala na, idol.
Wala na.
Galing, mahusay. Wala na, idol, oh. Oo.
Wala na ang kadyot-kadyot, no?
Wala na. Bumalik na. Galing.
Bumalik na daw sa dati. Okay. Yun lang ang ginagawa natin. Yun, nahulog lang yung pinaka-jet niya. Kung mahulog yan ulit, medyo, ibig sabihin yun, maluwag na talaga yun.
Maluwag na talaga.
Palitin na yun. Para naman hindi mapagastos yung may-ari. Pero tatagain ko naman siya sa labor niyan.
<laughs>
Pang isang karburador din ang labor niyan. <laughs> Okay. Thank you for watching.